What's up guys? REDG MotoVlog at meron tayong bagong pyesa ngayon para sa ating NMAX version 2.1. Ayan, so torque drive, half face kung tawagin. So rig legit from Yamaha. So galing yan kay Speed Tuner. So yan, so try natin kung mas okay ba ang gawang Pinoy laban sa gawa ng mga Taiwan. Ayan. So kasama natin ngayon guys si Richard, ang trusted mechanic dito sa Concepcion Motorcycle Parts. Dito yan, located sa Subic. At siya ang nagbubukas ng ating NMAX at naglilinis ng mga CVT. Ayan, kinakalikot niya na.
Yo, malinis pa rin.
Yun! So ang setup nating NMAX ay tayo ay nakabel na JVT at JVT, tawag charge? Pulley. Pulley set. Yan, pulley set. So mag-upgrade tayo ngayon ng ating torque drive na stock kalkal made by Pinoy. Yan. So nabaklas na ang ating torque drive. Ayan siya. Tigas ah.
Konti lang pala to.
Seryoso.
Seryoso.
So tinatanggal yung pin. Ayan. Ayun. Hugot na. Ilan charge?
Malaki to. Sagad-sagad to eh.
Yung isa natin.
Ito yung isa doon.
Ah, okay.
Ito yung one. Ano? Hindi ko makita eh.
Yung stock. Wala makita. <laughs>
Wala makita. Yaw mo na.
Basta sinukat mo sa laki.
Oo.
Paano mo makikita dyan eh? Walang baterya.
Sinusukat, yan. Seryoso yung tigasukat, oh. Oh. Malaki rin na dagdag.
Yan.
Ayun. Malaki. Madagdagan niya ng 2 km per hour.
Bago huminto.
<laughs> So, transfer natin yung oil seal. Ayan. Right. So, transfer ulit yung maliliit na oil seal. Ayan. Isa pa.
O-ring, o-ring.
O-ring, o-ring pala, o-ring. Ayan yung isa pa.
Mababas tayo.
So, dahan-dahang inaalis. Ayan. Shoutout nga pala sa MTRT. <laughs> Damit ng ating mekaniko. Ayan. <laughs> So, nilinis na gamit ang Kobe. Ayan. Kobe CVT cleaner. So, diretso linis na guys. Yan. Nilinis na lahat ni Master Richard.
Ito? Top 1. Top 1 daw to.
Ayan ang grasang top 1. Baka naman.
Oo.
Ayan. So, gagamit natin ang top 1 para mas maigi ang kanyang pag-ikot. Ayan. Top 1 lang ang malakas.
No.
Shout out speed tuner yan. So, doon natin nakita yan. So, ang nagbenta si Ryan CVT yan. Caloocan. Ayan o.
<laughs> Ito. Ito.
Ayan na yung pinakamalupit.
Yan pala yung ibang.
Lock sa lock.
Oo. Bumubuka siya pag ano, no, hinahataw.
Ayan, tinetesting. So, lapat na lapat yung belt natin. So, may pinipiling belt din yan, Chard, no?
Hindi, sir. Ito kasi kay... Hindi. Compromise sa...
Sa version talaga.
Sa meron kasing mga...
Yung isang belt ka, mas ano, diba? Mas makitid.
Mas, hindi, yung pang version 1, mas mahaba.
Ayan, so maganda yung lapat. Ayan, nilatagan na ng grasa ni Richard. Para mas smooth. Ayun. Ayun. Yan yung lock. So, palit belt na rin tayo para mas maganda ang kapit pag pumapayat na. Ayan.
Get. Kuha mo ako doon.
Nasarado na guys. Ayan. Ayan. Oh! So, naikot. Ayun. Smooth naman siya. Smooth na smooth. So yan guys, so binabalik na pa isa-isa ni Richard. Tapos na. So, tetestingin natin mamaya sa daan. Sana gumanda yung panahon. Umuulan.
So yun guys, natapos na. Ayun, magpapagawa kaya natin yung si Boss Richard at si Boss Ray. Alright. So tatestingin natin mamaya. Thank you, babush.
Okay.
So ayun guys, so natesting natin siya <laughs> kanina kaso hindi tayo nakapag-video. So far okay naman, mas smooth at medyo mas nadagdagan ng kanyang response. So approve. Approve yung Gawang Pinoy na kalkal na torque drive. Alright, babush. Raining in Subic.